Sir, ang matanong ko lang, totoo bang limang oras yung linakbay nyo papunta dun sa ospital?
Opo, sir. Barangay namin, from barangay po namin, diretso po sa Pioduran is eighteen kilometers po yan. Ilog po yung dinadaanan namin.
Mm.
Yo, yung nakita niyo po sa video, yun na po yun talaga yung daanan namin. Wala na po kaming ibang way.
Kitang-kita namin ilang mga tao, kalalakihan yung nagtulong-tulong.
Mm.
Yun ba yung mga kamag-anak mo, kaibigan?
Yung tatlo po doon, yung dalawa po doon is barangay Kagawad, yung iba po mga barangay Tanod.
Uy, saludo kami sa mga barangay officials
Saludo po.
Ta-
na ah, sa ganung mga sitwasyon, bayanihan talaga, tulong ng tulong.
yes, ma'am. Actually, ma'am, yung iniisip ko na lang po, yung panggastos namin dyan sa ospital.
Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am L V Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ano po ba ang maaaring maitulong ng Ako Bicol kay Sir Michael?
Dito po yun, sir, ha. Once may bill na po sila, yung pasyente ni tatay, may hospital bill na sila. Dalhin lang po niya sa atin sa Malasakit Center, huwag siyang mag-alala, wala siyang babayaran.
Bukod sa sasagutin na ng ah, Ako Bicol ang inyo pong alalahanin sa hospital bills, tanggapin nyo rin po itong munting regalo ng aming programa. Tay, gamit po ng bata, gatas, diaper, tubig at iba pa pong pangangailangan sa pang-araw-araw.
Ah, maraming maraming salamat po sa Tabang Ora Mismo.